Uutang ka ng dalawang libo.
Opo, dalawang libo lang po sana, Mister Bida.
Eh kaso, isang libong pera ko dito. Alam mo naman, hindi tayo sanay sa mga basta ang bagay. Kailangan yung mga gold, silver, titanium. O ito, kung gusto mo, bayaran mo ng gold ang credit card ko.
Wala naman po ipambabayad na gold po, kaya nga po dalawang libo lang po hinihiram ko po.
Eh, paano ba yan? Yan lang ang pera ko. Eh, wala nang may bibigay ako sa iyo.
Eh, okay na po ito. Di, bale, ganito na lang po.
Oh.
Di, ikaw lang, ikaw pong may kulang sa akin ng isang libo.
Bakit ako nagkakulang sa isang libo?
Eh, isang libo po binigay niyo lang po sa akin ngayon eh.
Ilan ba hinihiram mo?
Dalawa po.
Ah, wait lang po. Mawalang galang na po, Mister Bida.
Oh, sumabat ka naman.
Magkano po ba hiniram sa inyo ni Pinya?
Dalawang libo.
Oh, magkano po binigay niyo?
Isang libo.
Ah, hindi naman po sa nangingialam ako. Kuha ko naman po yung punto niya. Nakulang po kayo ng isang libo.
Teka, teka, naguguluhan ako. Oh, yang isang libo.
Kulang po to sa dalawang libong inuutang ko sa inyo.
Oh, ngayon.
O sige po, di ganito na para malinaw, Mister Bida.
Oh.
Ito po yung kulang kong isang libo sa inyo.
Oh.
Ibabalik ko po sa inyo.
Oo.
Ngayon po, ibibigay niyo naman po sa akin yung kulang yung isang libo.
Oh, dito.
O di bale, quits na po tayo.
O yan, kung ganyan ba naman ang ganyan eh. Di nagkasundo tayo.
Sige po. Sige po, salamat po. Mauna na po ako, Mister Bida.
Sige, mauna ka na.
Po.
Kala nyo, maisahan nyo ako, no? Wise to!